Hi guys, welcome back to my channel. And nandito tayo guys sa KCC Mall de Zamboanga. And of course, nandito tayo sa mga relo.
Welcome to Monterey.
Ah, okay.
Rado Tissot, sir.
Ano mga brand na binibenta nyo?
Rado Centric, sir.
Wow, ang ganda.
Yes, sir. With diamonds po yan, sir.
Yan guys, mga binibenta nila dito is more on mga branded Rado and ano yung isa? O, binibenta rin nila dito is nasa display is Tissot. So actually guys, meron ako dati itong Rado. Pinapakita ko sa inyo dito.
Rado Diastar.
And this one, dati meron ako yung during my college life. And ewan ko lang ngayon kung nandun pa, tinatago ng nanay ko yung Rado na yun. Kaya memorable talaga sa akin ang Rado. Yun ang ano, pinaka mahal na relo na binigay niya sa akin. So, yun. Tingnan natin. Mga magkano ba ganito, ma'am?
82, sir. 500. 82,500.
Oo, no? Grabe no.
Yes po. Meron din 93,900.
Sige, magsalita ka.
78, 78,900. May bago din kami, sir. Mga divers watch. Professional divers.
Wow.
Captain Cook. May special edition din yung dalawa, sir.
Ito guys, oh, ito grabe. Ah, meron late siya, no?
Pero pwede man din siguro mga teenager.
Ah, teenagers. Yes.
Mga ganito, Lawrence.
Grabe, ang dami palang mga designs, no? Yung mga Rado ngayon. Ito yung siguro mga latest. Ano yung pinaka-latest na ano, ma'am, design?
Ganito, sir, eccentric.
Ah, ito.
Ito,
Okay. Ito din yung mga latest design ng Rado. And this one.
mga square.
May pagka-modern na din, no? Yung design niya, pag square lang ta siya. Ito sa mga babae ito siguro, right? Di ba? Sa mga babae.
Oo, babae.
Yan, Rado. Ito yung parang latest. Ito sa mga lalaki ata to. Maganda siya, no?
Oo, ito ang ganda sir. Ito kulay na.
Meron ka ba sa Rado?
Oo sir, gusto ko pero wala lang ako pambili.
Meron lang yun. So, yan talaga guys. Maganda talaga siya, no?
Ito kulay oh, green. May parang emerald green.
Ang gumagalaw talaga.
Ay sorry.
<laughs> Tumitili. And this one, ito yung latest din yung ano, design nila.
Grabe no. Yan guys, so ito mga amount na sa, magkano ba to? Meron silang 162. And pinakamalaki, ito 269. Original yan guys. So branded talaga itong Rado. Maganda. Maganda rin investment sa inyo. Itago niyo lang. Ano masabi mo ba? Bibili ka na ba?
Hindi.
Ay, grabe. <laughs> Bibili, huwag ka mag-alala. Makuha mo din yan ang lahat ng gusto. Pero dream mo rin ba magkaroon ng Rado? Oo. Guys, pupunta lang kayo dito sa KCC Mall de Zamboanga. Hanapin nyo lang itong sa ground floor. Thank you for watching guys, and don't forget to follow in this channel. Bye-bye.
Bye.